Hello, lovely soul! How are you? Welcome back po sa aking channel. So, ano-ano ba yung mga pakinabang o yung mga benefits na uh, makukuha mo kapag ikaw ay nagpatawad sa isang taong uh, nakagawa ng mali or nakas- nakasakit sa iyong uh, damdamin? Alam ko po na sa panahon ngayon is uh, kapag uh, sa panahon ngayon, kapag uh, nasaktan ka o may taong nanakit sa'yo, ang laging nasa sa isip agad natin is ang gumanti. Okay? And uh, parang napakahirap na magpatawad. Pero kapag nagpatawad po kayo, ito yung mga benefits o yung mga pakinabang na makukuha nyo. Okay? Uh, sa pag-alis ng uh, sama ng loob at pait ng iyong nararamdaman ay maaaring maging daan po ito para maging maayos or maging mabuti ang iyong uh, kalusugan. At syempre, magkakaroon ng kapayapaan ang iyong isipan. So, uh, sa pagpapatawad mo ay maaaring uh, humantong ito sa uh, magandang relasyon. Siyempre, kapag nagpatawad ka, is uh, magkakaroon kayo ng magandang relasyon, magiging maganda ang inyong samahan. And uh, mas makakapag-isip ka ng uh, maganda, ng mabuti. Kapag uh, lagi nyo pong tatandaan na uh, when emotions is high, intelligence is low. So kapag uh, mataas yung emotion mo, yung galit ka, syempre, yung intelligence mo is low kasi uh, hindi ka nakakapag-isip ng mabuti. Okay? And syempre, kapag nagpatawad ka, is relax ka. Less yung stress mo at walang pait or galit sa puso mo. And uh, maaaring konti rin yung sintomas ng uh, depression. And mas magiging maayos yung or mababa yung uh, presyo ng dugo mo, magiging normal. Okay? And mas malakas ang magiging malakas ang iyong uh, immune system. Kasi kapag uh, mababa yung immune system mo, is madali kang kapitan ng sakit. So, kapag, uh, syempre, kapag nagpatawad ka, relax ka, and masaya ka, uh, maging malakas ang iyong uh, immune system. At magiging malusog din ang puso mo. Okay? And of course, mai-improve mo yung iyong uh, self-esteem, yung pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Kasi, uh, wala kang ibang iniisip na galit, okay? Kundi ang kapag nagpatawad ka, yun nga, magiging relax ka, okay? And kapag relax ka, masaya ka, kaya uh, pinapahalagahan mo yung uh, sarili mo. Okay po, lovely soul? So, piliin po natin lagi ang magpatawad. And unawain mo na lang kung kaya mong unawain yung taong nakasakit o nakagawa ng uh, hindi maganda para sa'yo. Okay? And lagi mong iisipin na, na ang ating Panginoong Hesukristo ay laging nagpapatawad. Kung, kung ang Panginoong, kung ang ating Panginoon, kung, kung si God the Father ay nagpatawad, ikaw pa kaya na tao lang. Okay? So, yun lang po ang lagi niyong iisipin. Ang magpatawad uh, palagi. Kasi yun is uh, matutuwa ang ating Panginoon sa iyo kapag ikaw ay nagpatawad. And uh, si God the Father na ang bahala sa iyo. Okay? And I'm praying for you. Okay? Na magpamatuto kang magpatawad, maalis ang galit sa puso mo. Okay? So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you.